Mas lalo pa raw maghihigpit ang B I R o Bureau of Internal Revenue sa paghabol sa mga hindi nagbabayad ng tamang buwis at maging ang mga maliliit na sari-sari store, pinaalalahanan nilang magbigay ng resibo sa mga customer. May report si Marisol Abdurahman.
Tatlong taon na ang sari-sari store ni Annie Aguilar. Bagamat maliit lang, malaking tulong daw ito sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya ikinululungkot ni Annie, napapatawan na rin sila ng buwis at dapat nang magbigay ng resibo.
Paano naman kami mag-issue ng resibo ay sentabo lang ang kinikita namin. Tapos yung puhunan namin, inuutang pa.
Giit ng B I R, sino mang may hanap buhay, dapat nagbabayad ng buwis.
Na kahit na hindi aabot ng one hundred pesos ang, ang halaga ng transaction, basta ang, ang activity ay subject sa value-added tax o sa percentage tax, ay kinakailangan po kahit na anong amount yan, kahit mas mababa, kailangan may, may resibo.
Di naman dapat na resibuhan niya, konti lang kasi kita niya, bare-bare lang. Gastos lang po yun sa resibo po.
Wala namang problema sa ibang may maliliit na negosyo na magbayad ng buwis, gaya na lamang ng barbershop na ito.
Kasi wala namang ibang pagpipilian kung talaga nasa batas, yun dapat talaga masunod. Ah, okay, sa mawala ng hanap buhay, susunod na lang kami.
Ayon sa B I R, bahagi lang naman ang kita ng mga negosyo ang mapupunta sa gobyerno. Dati na rin batas ito at ngayon maghihigpit na sila sa panghuhuli. nineteen seventy-seven pa ang nasabing batas na nakasaad sa National Internal Revenue Code na naamyendahan noong nineteen ninety-seven, pero kailangan daw itong muling bigyang diin ng B I R dahil marami ang tila binabaliwala lang daw ito na kung masusunod lamang daw ang nasabing batas ay kaya magbigay sa gobyerno ng daang-daang bilyong pisong tax collection.
Kunting kinikita pag pinagsama mo po yan eh, bilyonis yan eh.
Kanina nga, isang ad campaign na naman ang pinalabas sa dyaryo kung saan nakalista ang mga flower shop na di umano'y hindi nagfa-file ng kanilang I T R. Marisol Abdurahman, G M A News.